Hello mga paps, for today's video, magluluto tayo ng ginisang tahong. Tara, samahan niyo ako magluto. Ito pala yung mga ingredients ko. Ito. Dahon ng sili, tanglad, malunggay, tahong, at saka kamatis, luya at sibuyas. Samahan niyo ako, igisa na natin to. Unahin muna natin ang luya. Mga paps, ilalagay na natin tong tahong. Yun oh, lalaki oh. Oh, ha? Paps, ilagay natin ng tubig. Kaya natin kumulo. Mga paps, kumulo na. Ilalagay natin itong mga ano niya. Ito. Tanglad. Ayan. Saka pakuloy lang natin saglit, mga paps. Saglit lang. Mga paps, ilalagay natin itong dahon ng sili. Tapos, dahon ng malunggay mga paps. Ayan, diba? Sarap to mga paps. Mga paps, titimplahan na natin ng patis.
Lalagyan natin. Lalagyan lang natin ng ayan, Magic Sarap, mga paps. Ayan. Bahala na kayo kung ano yung dadagdag nyo dito, mga paps. Pero mga paps, asin. Ting asin lang. Mga paps, lagyan natin ng paminta. Ayan. Diba? Ha? Sarap. Luto na. Ready to serve na yan, mga paps.
Sorry.
Mga paps, tara, kain na tayo. Gutom na ako. Mga paps, oh.